Guys, umulan ngayon. Naglugaw ako guys. Kasi, ayan, lugaw yan. Wala, wala na talaga, wala na kaming budget. Nanghiram na lang kami ng one hundred sa bilas ko, nanghiram ako. Kaya, ito, lugaw ako. Yan, lugaw. Yung lugaw pa nga nito, yung, yung kasamang baon na may tutong. Kung mapapansin ninyo, merong ano. Yan, medyo maitim yung sabaw niya. Dahil nga sa, sa ano yan, sa tutong. Kaysa masayang, yan ako na lang. Ang hirap talaga guys, kung walang budget. Napakahirap. Lalong-lalo na yung apat pa estudyante namin. Isang kinder, isang grade five, isang grade ten, isang senior high. So, ang hirap. Lalong, lalong-lalo na wala pa tayong trabaho. Si Missus lang yung trabaho. Hirap na walang kasama ng trabaho, ay sa katotohanan lang. Kasi meron kaming kaso na isinampa doon sa employer namin. Hindi ko lang i-detalye kung paano o kung ano yung company. Basta wala po talaga kaming trabaho. Ah, kaya sa bahay lang ako, gumagawa ng bahay, uh, hatid sundo ng mga bata, lalong-lalo ng bunso ko. Ang bunso ko yung natulog. Ayan. Uh, natulog ko siya hapon. Mamaya pagising niya, pakainin ko. Diba? Kasi niya, hindi yan ano nga, arroz caldo. Talagang lugaw lang talaga siya. Talagang maitim lang talaga siya dahil ano, uh, yung bahaw, may tutong. So, yun ang inano ko. Uh, wala talagang budget guys. Yan. Yan nga, oh, hindi na nga lang kinain ng ano ko yan. Gulay yan eh, kalakalati lang kanina. Wala talaga. Wala na talagang budget. Di gatas, wala na. Wala na yan. Pati ba, pati ba naman asukal, wala na rin. Wala na. Wala talagang budget guys. Meron dito kape. Yan, isa. Pero budget, wala na talaga. Nag-chat nga yan si Missus eh. Wala. Wala raw pambaon bukas. Kakainin. <clears throat> Maghanap pa kami ng maghanap pa kami kung sinong mahiraman. Talagang hirap talaga ng walang trabaho. Uh, Hindi naman pwede na ako mag-apply ngayon. Dahil unang-una, <clears throat> may naramdaman na ako ngayon. Nahilo na ako guys kasi nagkaroon ako ng anxiety na parang, parang marami ka naramdamang sakit. <clears throat> Kaya dito lang sa bahay. Ano, pangalawa, eh ano na, talagang
Sumasagot si Lolo na wala akong alam sa sinasabi
may edad na rin tayo. Magpo forty-five na tayo. Kaya ang hirap, hirap guys. Ito yung pagkain ng anak ko kanina. Sabaw lang yung ulam niya. Bumili kami ng gulay, nanghihingi na kami ng sabaw kanina. So ayun lang talaga. Ayun lang talaga yung pera.
Unti-unti nang nalayo si Lolo
<clears throat> Kaya dito sa YouTube, bumalik ako. Nagbabaka sakali na baka pala rin.
Saka na ako sumagulong
Kaya minsan sa pag nag-post ako ng video sa comment section, meron ako nilagay doon na pasuyo po para subscribe. Sana guys, kung sino man po madaanan nito, pasuyo naman po ako, pasubscribe naman.
Makasagot ng maayos.
Maglalambing po ako sa inyo na subscribe.
Kaya pinakain
Eh kung okay lang naman po, kung hindi naman po mabigat sa looban, mas maganda po kasi ano, yung hindi po kayo napipilitan. Kung akin lang, maglalambing lang. Kung pwede. Kung hindi naman, okay lang po. Wala, po, wala namang problema ron. Uh, at least paunti-unti nakaka-post. Baka ano nga pinopost ko, may mga minsan sa buhay, buhay sa pamilya. Minsan mga quotes na ano, minsan
Sinabi sa kwento ko kaya sinabi
yung short video na ano, kahit ano lang, hinahanap ko yung ano ko, hindi ko matumbok. Guys, uh, kung napanood nito, kung hindi naman nakaka sakit, nakakasikip sa ano nyo, loob nyo, pasuyo lang po, palambing, pasubscribe po. Uh, hey guys, salamat. Kain tayo. Salamat po. Gandang hapon.